Morning mga idol. Maaga tayo ngayon. Mag-ano tayo ngayon ng ano, mag-ayos tayo dito ng ating chapel. Kasi araw na naman tayo ng Sunday. May misa po tayo ngayon sa aming cover court dito. Tuwing Sunday po yan, may misa dito. Kaya maaga tayo ngayon. Dilim pa kasi oras natin na yun, no? Mag-aalas kwatro. Ganito ang oras ng aking pag-aayos. Kasi para hindi tayo kapusin ng oras. Kaya maaga. Maaga tayo nag-aayos ng ating chapel. Good morning, good morning. Wawalis muna tayo ng mga basura. Ang mga basura, mga naglaro dito sa court. Ayan. Ayos muna natin. Bawalisan para malinis ang ating stage. Dahil kasing kalat-kalat na ano, mga iniwan dito ng mga dumi sa mga naglaro hapon. Kaya kailangan walisan muna para malinis. Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Linis muna tayo, ha? Tapos mamaya bubuksan na natin itong ating ano, altar. Kasi nandyan lahat po yung mga gamit nila. Kailangan mawalisan muna natin. Ay, basa. Basa pala ito. Basa din. Kailangan may ano pala, imamap pa. Basa. Ayan, iano ko pa itong ano, ating net. Ayusin ko pa yung net.
Mga, mga naglarong volleyball, oh. Hindi na iligpit yung ano, yung net. Hindi na iligpit ang net. Yan si Mamay, oh. Maaga rin nagigising to. Nagwawalis na dyan. Isang net may, yung ano, yung tali nito na net. Yung tali ng net na itabi. Ito isang tali na lang yan. Ayan, dyan na. Okay. Nandun na pala yung isang taling net isa ano. So, kailangan talaga wag maaga tayo. Dilim. Yun. Kunin ko lang yung map. Saan ba sila mag-? Okay. Hindi pa sinulatan niya. Ni Alice. May ano dito, may basa sa ano, sa stage kasi kahapon malakas ang ulan. May basa pa dito. Baka madulas yung ano, yung mag-aayos ng chat ng ano, ng ating chapel. May mag-aayos na mga religious. Baka madulas ba? Ako maglalabas lang ako ng mga ano, mga gamit na para may ayos ko dito. Maisit. Kaya ano natin yung mga gamit. Buksan muna pala natin yung ano, yung ilaw nitong stage para maliwanag. Buksan natin yung ilaw, yung ilaw dito sa loob para maliwanag. Ayun, oh. Yan. Oh, maliwanag na. Yan. Hmm, check na yan. Yan, gala tayo dito. Oh. Tulungan yung mga batang to. Mga pasaway. Yan. Yan.
Labas na natin yung mga gamit dito. Na, oh, ayan. Nailabas ko na yung mga gamit. Sila na magmalaglalagay mamaya ng mga ano niyan, mga balot. To, lamisa, yun. Lalagyan nilang balot yan. Tsaka dito. Ayan. Kulang pa yan. Lalagay pa ko ng mga halaman dito. Tsaka yung sound system, mga upuan. Ilalagay ko pa yan dyan mamaya. Sige, bye-bye muna. Para magakot. Nag-ayos tayo ng upuan. Yan o. Ayan. Yun o. Oh. Ayan. Ayusin natin mga upuan. Kaya, kabila ayos na yan. Lalagay sila ng mga sapin doon. Tayo, ilalabas lang natin yung mga, mga ganito, mga gamit. Sila naman mamaya mag-aayos doon sa, ayan, okay na, oh, di ba? Ayos na. Okay na ang ating mga upuan. Ito, nilabas na natin. Ayan, nailagay ko na yung mga halaman na yan. Ang ating ayusin na lang yung ating sound system. Ayan o. Ayusin pa natin yan para magandang tugtog mamaya.
Ayan mga kabayan, tapos na natin set up ang ating sound system. Yan, ang mga nakakabit na yung mga mic natin. Ayan, yun. Ito yung wireless. Yan, wireless. Ayan. Para dun nga sa pare tsaka sa lector doon sa taas. Yung isa dito lang ang may ano, may wire. Yan. Good morning. Ah, si bro maaga na rin nagising. Morning bro. Ayan. Ayan. Tapos na, naayos ko na lahat. Ayan. Mga upuan. Nandiyan na yung mga upuan, no? O, naika, na, ano na natin. Good morning, good morning. Good morning. Diyan na lang, yung mga sapin na lang dyan mamaya. Kasi darating na yung mga religious. Sila na maglalagay ng mga ano dyan, mga balot. Balot sa lamesa at saka dito sa ano. Mamaya, maayos na yan. Tapos maglalagay pa ng bulaklak doon. Good morning, good morning. Ito na ang ating finish. Ayan, nakita nyo, oh. Ayan. Ayan, may sapin na. Oo. Maayos na. May sapin na rin doon, oh, sa ano. Ayan, oh. Ayan. Nilagyan na ng ano, mga tela. Ayan, oh. Ayun, oh. Tapos na. Tapos na ang ating pag-set up. Ayan. Hihintay na lang tayo mamaya ng pari. Ayan, okay na. Tapos na. Bye-bye.